Okay mga ka-Earth, another day, another DIY. Ito po si Teves, yan po yung shock niya na nakakabit, original po yan. Papalitan po natin yan kasi po eh suko na yung atay ko. Yung laman loob ko po may kalyo na. Eh 4 na taon ko nang gamit si Teves eh, akala ko lalambot, eh, parang mas tumitigas pa. Kaya ano, hindi maganda yung play niya, mas maganda siya pag may angkas. Pero pag ako lang mag-isa, putya, lamog. Lamog yung laman loob ko. Kaya yun, dumaan ako sa junk shop, may nakita ko. Ayan. Nilinisan ko na. Stock siya ng ano, XRM. Nakuha ko lang ng, isipin niyo magkano? 150. 150. Pwede na, di ba? Choosy pa ba? Ayan, kakabit natin. Chinek ko na siya kanina, walang leak. Tsaka ano, maganda yung laro. Konting diin lang, bumabaon. Hindi katulad nitong stock ng TVS. Grabe, ang tigas. Parang hindi siya shock. O, sige, let's go. Kabit na natin. Wala nang intro-intro. Buti may nakuha pa ako size 17 sa aking mga tools. Kung hindi, hindi ko matatanggal ito. Kung ibaba, 15, 14, 14, hindi rin, 13, 13. Yun. Ay. Mas maiksi nga pala yung konti ng siguro half inch yung nabili ko. Maiksi siya. Pero okay lang yun. Pababa siya. Mas maganda mas pababa siya na konti. Oh, yeah. Sukatin natin ito. Ito yung stock. Ito yung stock. Ito yung isa. Oh.
Ito ba? Ayan. Ayan yung difference niya. Kita ba? Mga half inch. Half inch. Pwede na yan. Bababa ng konti yung upuan ko. Okay. Natin. Huwag nang patagalin. Yun o, laki ng diferensya. <laughs> Bababa nga, bababa. Di abot to. Tatanggalin muna natin yung isa. Oh. Yes. Okay, tuloy na natin yung pagkabit. Tanggal na natin yung kabila. Bababa natin tong likod. Marami tayong hirap ng walang kasama. Wala si Manay. Yo. Ayaw mo. Okay, okay. Whew. Unti-unti, nakakaya. Mamaya natin sikipan. Kabila naman. Okay, kabilang side. Kabilang side. Tornilyo muna sa baba.
Oh, matigas ah. Langisan natin konti. Langisan konti para hindi ka mahirap pumasok. Sige lang. Taas, taas. Okay, mga ka-earth yun, naikabit na natin, kaliwat kanan. Ang verdict, tumaas siya, ayun, umangat yung gulong sa likod. Mas mataas yung ground clearance. Tinesting ko pero hindi ko na binidyo kasi umuulan. Lumambot siya, lumambot. Malaking difference kaysa doon sa stock. Eh, ayun, pag-isipan ko na lang kung tuloy kong gamitin, pinturan o whatever. Or the meantime, okay na po. Yun lang po. Thank you. And another day, another DIY segment. Thank you po. Bagay naman kasi dilaw si Teves, oh, dilaw, oh, no? Dilaw, whoop, dilaw ang shocks. Kaya kahit pa paano bagay. Pansamantagal, pwede na yan.